Mga kahinabang, dito po kami ngayon. Ngurti lang muna kami ng pangbahay ng matanda doon sa Montevista sa taas. Yung bagong video namin nakaraang linggo. Pasensya na kahinabang, di kami nakaano ha. Kami nakabigay ng linggo kasi nag-akyat sa Kainido isang kasama namin. Naghanap ng boarding house. <clears throat> Ngayon, mangurti lang muna kami.
O ayan mga kahinabang. Yung mangjam na yan, putulin namin, iano namin sa ano, bahay sa matanda.
Pang-studying pre. Pwede ning nga pre. Titi.
Yung nakaraang linggo, yung na-vlog namin, yun ang ano namin. Ayan. Kawawa kasi yung ano, yung matanda doon, yung bahay niya, bulok-bulok na yung ano.
Tumban yun.
Inabutan ng isang taon, wala na, bulok na yun. Kaya ito yung gawin namin. Una, kurtihin namin to, eh, sa bagay, tumba na rin, di ba to? Mangjom, di ba?
Hindi ba? Saka, may titulo man ito.
Bigay namin sa ano, sa matanda.
Tisin muna namin.
Dito ko to sa pre no.
Oh, diya. Pang-studying na. Pang-studying niya.
Maak mong pitok.
<laughs> Dito.
Ah, microphone wala dito na dala. Tuba naman sa bagyo ning kwan hoy eh.
Kahoyon man eh.
Patay na.
Kahoyon man eh. Pre. Munang sunog.
Pero grabing dakuag kon lubas oh.
Pagod ba?
Ayan mga kahinabang. Ito yung kahoy na to. Kinorte namin, i-ano namin sa matanda doon. Sa na-vlog namin nung nakaraang linggo. Nga.
Tayo ng bahay. Baguhin namin yung bahay niya.
O, siyempre yung bahay niya lumang-luma na. Tapos ang gawin ko ngayon, tabas tayo dyan, gawin natin ng ano, daanan para malusot to yung kahoy natin na norte. Tara.
Uban gani kinso magani gamit. Di pre?
Ito pa.
Magdi naman ko kamao mawasay. Di man inaani akong wasayan sa una.
Dayungan gid nato ni sa kabutan eh. Sa panitan ta panit di na.
Panitan bro eh. Maugtas pa man ta na. Dali ra mapupanit na, labrahon lang. Ang paniton. No?
Patay mo ang kahoy doon.
Kaan ra man na. Pila ra na ato bay 3. Tulo. Duha ra gani uro yo.
2 by 3 hunta niyo, 2 by 2 lang.
Ang trasis niya. Saman, 2 by 3, 2 by 2 man.
2 by 2 lang ba to? Mga trasis na to.
Bagay nugbuman utso man. Pwede ah.
Puro to.
Sige. Pero daghan sila no.
Galupok ah.
Na kinabang. Itanggal ko na. Pang studying ko ito. Ah, grabe katuwid oh.
Abangan nyo lang yung part 3 mga kahinabang. Kasi ito yung nakurte namin. Pang part 2 na to siya. Kaya basta abangan nyo lang. Sasabihin lang namin kung nandun na kami.
Kailan?
Na makumpleto na namin yung mga materyales para sa bahay ni ano, sa nakalimutan ko ng pangalan niyon eh, sa matanda na yung nakaraang linggo na vlog namin.
Kumakumplito na namin.
Okay, maraming salamat mga kahinabang. Ayan mga kahinabang, pasa na sila ng kahoy.
Ah, kaya libre no?
<laughs> Pasa na sila ng kahoy.
Kaning bugat.
Mangyom, mangyom.
Tama kay di man danlog mo sinilas bro, ako danlog.
Danlog ni.
Sudsud ako sinilas.
Grabe bigat.
Bigat talaga, sige lang.
Ayan mga kahinabang, kahit grabing hirap, tuloy pa rin. Kasi gano'n yung ano natin eh. Tulong tayo sa mga kapwa natin mga mahirap, lalo na sa mga matanda.
Wala pang nag-sponsor sa atin.
Grabing dulas oh. No? Yan. Matiyaga talaga yung tong dalawa oh. <laughs>
Grabe dulas ng daanan. Umuulan.
Dulas, no? Bigat ng mangyom talaga.
Yan mga kahinabang, dito na kami. Yan. Oh, mga mangyom yan, oh.